Tuwing matatapos ang Christmas holiday, marami sa ating mga OFW na nakabakasyon sa Pilipinas ang balik trabaho na sa abroad. Pero paano kung katatapos pa lang ng kasiyahan sa Pasko, pagsubok na agad ang sasalubong sa kanila sa bagong taon sa dayuhang bansa? Tulad na lang ng naranasan ng OFW sa Qatar na si Arnel. December 2019 nang huli siyang magbakasyon sa Pilipinas para dalawin ang pamilyang nasa La Union. Pero pagbalik sa Qatar noong January 2020, may dala na siyang sintomas ng COVID-19.
Yun na po yung nagsimula na ng ubo. Nung nandun ako sa Pilipinas, nung pasyal dito, <laughs> pasyal doon, napabayaan ko po yung ubo na yun. So until April 2020, yun na, parang lumala yung ubo.
Iyon ay sa kabila ng pagpapanatili niya sa kalusugan sa loob ng 12 taon sa Qatar bilang isa sa mga security personnel. Bagamat masama ang pakiramdam, na ipagpatuloy pa ni Arnel ang trabaho hanggang May 2020. Pero dahil sa matinding hirap sa paghinga, dinala na siya sa ospital. Doon napag-alaman na positibo siya sa COVID-19. Para maisalba ang kanyang buhay, kinailangan siyang turukan ng pampatulog habang nasa ICU.
40 days, 40 nights po akong tulog kasi every time na nagigising po ako, yung nababahala sila na bibigay ako kasi mahina po yung oxygen po ng katawan.
Ngunit sa kanyang pagdilat, hindi pa natapos ang kanyang kalbaryo. Sa kawalan ng pag-asa, halos magpaalam na rin si Arnel sa kanyang pamilya.
First time ko na makita ang pamilya ko dun sa video call, sabi ko sa kanila, kung ano man mangyari, siguro hindi naman kayo pababayaan ng Panginoon. At andyan naman yung pamilya natin na titingin sa inyo. Pero nung yung pagsasalita ko na yon, talagang ina-interrupt ako ng misis ko. Sabi niya, laban, pagsubok lang yan.
Marami pa ang nagpalakas ng loob ni Arnel, kabilang na ang mga kababayan niyang nurse, mga kaibigan at kasamahan sa simbahan sa Qatar. Buong pagpapakumbaba na lumapit si Arnel sa Panginoong Diyos at inihingi ng tawad ang kanyang mga kasalanan. Hanggang sa unti-unting sinagot ng Panginoon ang kanyang dalangin para sa kagalingan. Mula sa ICU, nailipat na siya sa ward.
Talagang lahat po ng mga taong involved na lalong-lalo na sa prayer na inalay nila sa akin, hindi lang siguro pasasalamat yung maisusukli ko sa kanila.
August 2020, naging negative na siya sa COVID-19 at nakalabas na sa ospital. Matapos ang pakikibaka sa COVID, nagpasya si Arnel na pagtibayin pa ang relasyon sa Panginoon.
Nakikijoin po ako sa online service sa church. Nakikijoin rin sa mga prayer meeting, pero sa online pa rin po yun. Nung nangyari ito, ito nga po, nagkaroon na po yung family prayer. Kasi dati, almost lahat po kasi kami nakakilala na sa Panginoon, wala man lang yung family prayer. So, <laughs> ang family verses namin is Proverbs 3, 5 and 6, yung trust. Yung trust ko po sa Panginoon, yun yung nagbibigay sa akin ng lakas. Sabi nga niya sa kanyang mga salita, na hindi ka naman niya pababayaan o iiwan.